Okay, magandang umaga. Meron tayo dito nga ayusin na Mio Sporty. <laughs> Maingay siya. Yung gulong, paikutin mo pa lang, maingay na. So, ayan. Kung naririnig nyo, ayun, pang-ingay. So, magpapalit tayo ng mga bearing. So, pakikita natin yan sa video na ito, step by step. Okay, game!
Yung sa WD niya parang hindi na
So, okay, nagkalas na ho tayo ng panggilid. At tinanggal na natin ang crankcase cover. Okay, tinanggal na rin po natin ang gulong. Pinaluwag na natin yung nut. So, makikita natin na medyo madumi na yung kanyang panggilid. Ayan, tinanggal na natin yung torque drive, tsaka yung pulley. Nag-drain tayo ng gear oil, so may tubig yung kanyang gear oil. Kaya nagkaroon siya ng maingay na tunog. So dyan, napuna natin may kulang na tornilyo. Tapos, merong tornilyo na ayaw matanggal, kaya ginrinder natin para magamitan ng flat screw. So, para-paraan lang yan, hindi pwedeng hindi makakalas yan. So, ayan, natanggal na. Okay, binuksan na natin yung gearrings.
So, ayan, nabuksan na natin. Tinanggal na natin yung rear axle. Tapos, dahil wala tayong bearing puller, winelding po natin yung bearing para mabunot natin. So, para-paraan lang po, diskarte lang sa ganyang sitwasyon. So, ayan, nabunot na ang bearing. So, winelding lang po natin yan. Yan din po, we-weldingin din po natin.
Kailangan nakasakto yung bearing.
Ayan eh. <laughs>
Ayun, tumunog eh.
Okay. Ayos. <laughs> So, ayan po. Diyan po, maglilinis na po muna tayo dahil sobrang dumi po talaga. So, in-sprayan na natin para matuyo at para matanggal na din po yung ibang dumi. So, ayan, malinis na. Okay, naglagay na tayo ng grasa sa bearing at puro pabalik na lang po yan. Puro pakasa na lang. Ayan, naikabit na po yung rear axle bearing. Okay. Nilagay na po yung oil seal. Ayan. So, kailangan lapat na lapat yung oil seal. Yan po, maglalagay pa tayo ng ibang bearing pa niya. Ayan, kinabit na yung bearing.
Nakatulog ang sikreto eh.
So, ayan po, ganyan po yung posisyon ng gearrings. Kung paano tinanggal, ganun lang din po ibabalik. So, ayan, nilagay na natin yung oil seal. Ayan, at hinigpitan na natin yung mga tornilyo. Ayan, binalik na natin yung torque drive. So, okay yan. Hinihigpitan na natin yung mga tornilyo. Ayan, ibabalik na rin po natin ang gulong. So, ayan, kinabit na natin yung gulong. Ayan, normal na yun. <laughs> Yung kanina, ang lakas eh. So, okay na. Ayan na.
Kahit paatras. Kahit paabante. Okay na. <laughs>